Nagmahal lang naman ako, te. Ano ba masama doon? <laughs> Wala. Pero magmahal ng may jowa. Oo, te, masamang masama. Sabi niya kasi sa akin dati, single daw siya. Malaman-laman ko, may girlfriend pala. Pero hiwalayan daw niya, te, kasi mas gusto daw niya ako. Sus, ewan ko sa'yo, te. Ang tanga-tanga mo. Dami-dami naman lalaki dyan. Kasalanan ko bang mas masaya at mas mahal niya ako? Na sa akin niya nakita yung pagkukulang ng girlfriend niya. Ay, oo, te. Kasalanan mo. Diyos ko ka. Alam mo, kung di lang talaga kita kaibigan, baka binugbog na kita. Like, feeling ko nga, mas bagay kami, te. Gets mo ba ako? Oo naman, gets na gets kita, te. Nabaliw ka na. Syunga ka. Hirap mo ipagtanggol. Nai-stress lang ako sa'yo.
And I've been searching, baby, best believe I got enough to please you, girl. Can I see you tonight? Can I, can I, can I see you tonight? Can I, can I, yeah. And you've been distant, why you playing hard to get when I'm the best on earth? Can I see you tonight? Can I see you tonight? You're destined for my life. You're heavy on my mind. The way I wanna make you happy. Ooh, I just want that feeling. You could be the reason I dive in the deep end.
Nox, ang kinis ng mukha. Hmm, hindi wow. Alam mo, nakakairita ka talaga. Ang trip ka na naman. Uy, Gabi, ang blooming mo today. Ang ganda mo. Lo, baka maganda ibalibag, day. Hindi kaya maganda itapon sa basurahan.
Hoy, di kaya. Ang sikip mo kaya today at ang sarap.
Bakla ang oo ay nyo. Wala akong pera ngayon. Sis, ang shiny ng hair mo. Sana all. Ha? Baliw, hindi nga ako naliligo. Tigas-tigas na nga ng buhok ko. Pero ka ba, mas maganda yung buhok mo? ten out of ten ka sa akin na. Perfect. Ang fresh mo, sis. Bakla ka. Ano sikreto mo? Bakit ano kailangan mo? Ano? Wala naman. Eh, ba't namobola ka na naman?
Gaga, walang halong eme. Hoy, mahal.
Gagi, ang ganda mo talaga sobra. May makabwisit ko. Ano lang yung maganda? Wala nga akong ayos ngayon. Pangit-pangit ko.
Mas maganda ka pag walang makeup.
Che. Wow, ang cute na outfit mo. Bagay na bagay sa'yo. Hmm, tumigil ka nga. Kakainis ka. Nox, ang kinis ng mukha. Hmm, hindi wow. Alam mo, nakakairita ka talaga. Ang trip ka na naman. Totoo nga, promise. Kala nito nakikipagbiro, ano. Ano ba ang ginagamit mo? Ano, itong Skintific three hundred seventy-seven Dark Spot Moisture Gel. Meron tong glutathione, tranexamic acid, and five times ceramide that significantly fades dark spots and brighten the skin with triple active formula. Plus, lightweight din to at suitable for all skin types. Baby, ang pretty mo. Napakaswerte ko talaga sa'yo. Bullshit ka. Kakairita to.
Hmm. Hi, Rovi. Kian?
Lagagi si Crush. Totoo ba to? Nananaginip ba ako?
Kumusta ka? Okay naman. Bakit?
Uy, bakit niya ako kinakamusta? Nilalandi ba niya ako?
Wala lang, edi goods. Pero di ba teacher niya rin si Ma'am Fernandez? Ang sungit no, grabe. Tsaka ang dami pa magpa-assignment. <laughs> Oo nga eh, sinabi mo pa.
O M G, kinikilig ako! Kausap pa si Crush!
Ah, pero di ba kaibigan mo si Pauline? Si Pauline? Ay oo, close ko siya. Bakit ano meron? Ah, eh, crush ko kasi siya matagal na. Sekreto lang natin to ah. Pero, ayun, papatulong sana ako magpareto sa kanya. Total, kaklose mo siya, di ba? Ewan ko ba, ang ganda niya kasi, tsaka matalino pa, mabait, tsaka, pag nag-i-smile siya, ang cute. O M G, tinamaan ka na talaga. Alam mo, bagay kayo. Talaga? Kinikilig tuloy ako. Alam mo, ang swerte siguro ng kaibigan mo sa'yo. Napaka-supportive. <laughs> Tropa na tayo, Robbie, ha? Oo naman, syempre.
Sige, sige, salamat, Rovi, ah.
Hmm, hindi. Ah, Angelo, you forgot your sweater. Kita ko sa lapag. Ay, oo nga pala. Salamat, ah.
Ay, Bax, tingnan mo. Nilalandi ni Nicole yung crush mo.
Ah, yung amoy ng sweater mo.
Ha? May sinasabi ka ba?
Hindi, wala.
Nakakainis si bakla. O, ito, te. Tusukin mo sa tagiliran, kami bahala sa'yo. Ang pogi mo talaga.
That was so hot.
Payapal talaga tong tao na to. Nakakairita. Hetty, maawa ka sa notebook mo.
Ay.
Yupi-yupi na.
Uy, Angelo, pwede patingin ng kamay mo? Bakit? Wala, susukatin ko lang. Hala, mas malaki yung sa'yo. Ang liit ng akin.
Diyos ko, halipara talaga dyan. Hetty, payag ka dyan. Gusto mo abangan natin yan mamaya sa labas?
Alam mo, I like being held by you.
Lo, landi.
Angelo, ang gwapo mo talaga sa mga pictures mo. Hmm? But you're sexy in person. You're sexy in person. Mm! Mga tapigilan niyo ko, konti na lang, babalatan ko na yan ng buhay. Angelo, pwede pakamot ng likod ko. Kinagat yata na lang, hindi ko kasi maabot. Ah, pwede sa iba na lang, kumakain pa ako eh. Iba ako na lang, magaling ako dyan. Mukhang kating-kati ka na eh. Hindi, okay na pala. I'll touch myself na lang. Sige, sige. Hmm? Init yarn. Akin lang si crush mo, agaw ka pa. Pusa ito na nga ate, di ba? Ay, tayo yung crush mo, papunta dito. Ay, shoot ako! Diyos ko po! Baka gusto mo tulakin kita? Sige, sige. Ah, ay, sorry, sorry. Pasensya na. Hindi, okay lang. Ano ba kasi itong mga te? Ang gugulo niyo, ang harot niyo. Uy, Betty, yung crush mo daw, naglalaro ng basketball sa court. O M G, Will? Tara! Go sexy! Go sexy! Go sexy, sexy love! That's my Angelo, my sexy love! Sana all. Happy prayer reveal! Max, kilala ko yung mga ganyang ngitian mo. Nag-iimahinasyon ka na naman. Mm-hmm. Lisa, pwede makahingi ng crosswise? Ah, eh, wala eh. Mm, ubos na. Pero alam ko si Hetty meron, madami. Ha? Crosswise daw, sabi ni Angelo. Ah, oo, meron ako. Ilan? Isa, ay dalawa na pala. Mm. Salamat, Hetty, ah. Welcome. Ay, Angelo at Hetty, ang help!
Asim. Angelo, padala to sa faculty. Sino pwede kasama niya? Ma'am, si Hetty po.
La, ba't ako? Ay, sige, sige po, mama ko na lang po.
Hoy, Hetty, yung crush mo nandyan, oh. Sino ba yun? Si Angelo? <laughs> Baliw, tumigil ka nga. Bakla ka. Baka marinig ka, te. Psst, Angelo. Hi daw, sabi ni Hetty. Pwede daw ba magpa-picture? Hoy, gaga ka. <coughs> Wala, wala akong sinabi. Gagi ka, te, tumigil ka nga. Nakakainis ko. Ang arte mo ba? Minsan lang tubig mo na.
Okay, one, two, three.
Hetty, lumapit ka ba? Oo nga, sunggaban mo, be. Baklasin mo sa akin yung mga picture, ha? <laughs> Thank you, te. Kinikilig ako. Lande, pero support. Good morning, ate ko. Gising na! Eh, ba't nandito ka? Ang aga-aga. Unahin mo yung streak natin, be, ah, bago ka mag-almusal. Oy, Zai, Riza! Bakit, sis? Anong bakit? Ano na, te? Yung apoy natin kulay gray na, oh. Anong gusto mo? Papaliyabin mo, susunugin ko bahay nyo. Box, wait lang. Mag-antay ka, te. Kalma mo, kifi mo. Ate ko, sinasabi ko talaga sa'yo, kapag nag-end itong streak natin, magkalimutan na lang talaga tayo magkaibigan. Hala, si O A.
From
Te, kulang na lang isend mo sa akin buong F Y P mo. Napakadami. Grabe naman. Siyempre, te, para sa streak. Oo nga eh, kahit yung mga nasend ko na, sinend mo pa din. Para lang talaga sa streak dial at hindi mo pinapanood. Kay Rita ka. Te, may sabi ka na sa Filipino. Tsaka, te, may quiz daw tayo ngayon sa science. Ang hirap daw sabi ng kabilang section. Hello. Oo, ate, huwag mo kakalimutan yung streak ha. Mas mahalaga yun. Puta! Ay, putik ang streak namin! Hala, baka mag-end. Hala, hala.
Uy, Bax, ba't di ka pumasok kahapon? Sayang, B, nag-concert pa naman dito yung Bini, S B nineteen, seventeen, di ba si Mingyu, Olivia Rodrigo, Beyonce, thank you, Beyonce. Basta lahat ng favorite mo.
Hoy, Gagi, seryoso? Ala, sayang naman.
Sayang talaga, B, wala ka kahapon. Nagpa-exam si Ma'am Flores. fifty items, di ba masungit yun? Pero ang himala, open notes daw sis, kasi good mood siya kahapon. Tsaka ang daming plus points, kaya for sure, walang babagsak. Oo nga, tapos exempted na rin daw sa long quiz yung mga pumasok kahapon kay Sir Gutierrez. Tsaka alam mo ba, Be, kahapon, nagsabunutan si Heaven at Nicole dahil kay Joshua.
Issue!
Tuksaan sila, ate ko. Fight, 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 mami! Swerte nga din namin kahapon, be. Birthday kasi ng principal, namigay ng pagkain, be. Ang sarap. Meron chicken, milk tea, pizza, tsaka ice cream yummy. Hoy! Basta si Jessica,
Sinapian, award, sabi niyo. Ganun, tikas, bigla, minsan-minsan siya ganun.
At bakla, sayang, di ka pumasok. Yung crush mo taga-kabilang section. Nag-announce dito, be. Parang hinahanap ka pa nga eh.
Hoy! Mga box, tara gala tayo sa mall. Go, push, ready na ako. Alat, Teji ako.
Jai, sana may gwapo.
Tapos photo ba tayo mga te? Uy, Pauline sis, anong ganap mo after school? Ah, wala naman. Siguro, uuwi na lang ako. Gusto mo sumama sa amin? Baliw, wag na. Nakakaya naman. Ano ka ba, te? Okay lang yan, di ba mga sis?
Mas madami, mas masaya. True.
Mm, diba? Sige na, sumama ka na. Sige na nga. Mga bakla, tara, picture tayo, mama I D ko. Pauline, tara. Oh, wala na kulang mga te. Okay, one, two, three. Ayan, balik kompleto na tayo magkakagroup pa. Ano kayong topic natin?
Pauline, may kagroup ka na? Ah, wala pa nga eh. Puno na kasi kala Cheska. Ganun ba? Uy, mga te, pwede kayong apat sa isang group. Sama kaya natin si Pauline.
Okay lang, be. Kaso hindi ko sure kay ma'am.
Ma'am, pwede po ba kaming sumobra ng isa? Wala po kasing kagroup si Pauline.
Sige anak, pwede naman.
Ay, Pauline, tara, pwede daw. Sama ka na sa group namin. Hmm, sige, sige. Thank you, Hetty, ah. Uy, Pauline, sali ka sa G C namin. Total magkakaibigan naman tayo dito. Tama mali, ate ko.
True, chismisan malala. Perfect, tsaka mag-strict tayo, Day.
Sige ba?
Naiihi ako, C R tayo.
Sige, be, go. Pauline, tara. Share daw tayo.
Tsaka mamaya, be, sama ka sa kantin para hindi ka mag-isa dito.
Oo naman. Oh, be, kinikilig talaga ako sa kanya. Like, ang gwapo mo, Angelo. <laughs> Okay ka lang, be? Oo, okay lang ako. Kung may problema ka, sabihin mo lang ha. Baka makahelp kami. Thank you, be. Ano ba? Ako lang to, box. Uy!
So, Angelo, ano bang type mo sa babae?
Kaya nga.
Spill the tea!
Ah, ano? No, mabait.
Guys, sino may crayon pwede pera?
Ay, ako meron. Wait lang ah. Ito, oh. Mm, kahit sa'yo na lang, tawag mo na ibalik.
Talaga? Ano nakain mo?
Basta mag-ingat ka palagi ha. Tsaka happy birthday.
Huh?
More blessings to come. God bless.
Pinagsasabi mo, tinakasinghot ka ba?
Ito, syempre dapat yung mabango.
Eh, ekis ka na dyan. Sumuko ka na.
True. Mga ate, hindi niyo sure. Kasi nga sabi ng Bini, stay fresh palagi with Rexona.
Hala, pasabog. Dahil meron itong seventy-two hour sweat and odor protection para iwas asim.
Pati siguro yung mga magagaling sumayaw.
Ay, hete, oy, nahamon ka.
Go sis! Pakita mo kung sino ka!
Award si bakla.
Lahat mo pati! Support ako sa'yo! Pero honest question, may natitripan ka na ba sa room natin?
Oo nga. Bawal magsinungaling ah.
Issue.
Ano, Angelo? Sabihin mo na.
True.
True.
Oo.
Letter H ba yan?
Angelo at Hetty, ang het. Ate, ano mas bagay sa akin? Ito or ito? Hmm, para sa akin ano, parehas maganda. Kung ako sa'yo, bilhin mo na lang yung dalawa. Baliw, isa lang, wala na akong budget. Baliw, kuhain mo na pag di mo yan binili. Kukuhain pa yan ng iba, tapos pag uwi mo, mag-overthink ka.
Tsaka bagay sa'yo pareha, sayang naman.
Ayun na nga, bilhin ko na. Eh, parang gusto ko magkape after school. Nai-stress ako sa mga assignments natin. Eh, sige, Beji, ako may nakita akong cafe dyan sa labas, malapit lang. Napaka-aesthetic, ang ganda mag-picture-picture. Ay, kaso nagtitipid pala ako. Gusto ko mag-ipon. Tsaka, nagpapalpitate na ako. Teka, kakape, parang malapit na ako maging kwento. Ano ka ba, be? Next time ka na lang mag-ipon. Alam mo, deserve mo yan, be. Magpahinga ka, coffee is life ka, diba? Para, para mawala yung stress mo. Hmm. Sige na nga, deserve ko naman. Ate, tingin mo, bilhin ko na ba itong mga pinag-check out ko sa Shopee Choice? Oo naman, te. Syempre, tinatanong pa ba yan? You only live once. Tsaka dyan sa Shopee Choice, mura na, fast delivery pa. Diyan ko binili itong hair clip ko. Tingnan mo, ang cute, diba? Itong holy grail ko na eyeshadow. Itong panali ko sa buhok. Tapos itong blush na gamit ko. Tsaka itong mga magagandang stickers na pwedeng ano, pan-design sa scrapbook ko, diba? Diyos ko, te, ubos na pala allowance ko. Monday pa lang. Paano to? Okay lang yan, be. Ang mahalaga, diba? Masaya ka at busog ka. Tsaka, deserve mo naman yan.